Ayan, <clears throat> ayan, nalagay na lahat yung kanyang tinimpla. Hello po mga kasenyor. Welcome po sa aking channel at kumusta po kayong lahat. Sa video pong ito ay magluluto naman daw si Mrs. ng kwan, yung paborito niyang pansit palabok at yung pansit palabok niya na walang recipe, yung sarili niyang version o sarili niyang style. Kaya tara po at samahan niyo kami sa pagluluto niya ng kanyang pansit palabok. Ito namang pansit palabok niya, eh, ito rin eh, kuwan ito, wala rin itong recipe. Sariling version niya ito. Kaya tara po, tignan ninyo kung paano siya gumawa ng sauce ng pansit palabok. Yung pansit,
Ito pa yung palapot ko, cornstarch lang.
Ayan pa pala yung isang ingredient, yung cornstarch.
Tsaka ito yung pangkulay ko.
Ayan, <clears throat> yung pangkulay, yung pampalapot,
Tsaka yung itlog, ito.
Chinese celery, manok at baboy na pinalambot na niya, hiniwa ng pino,
Ayun yung, ito yung ano.
hipon,
Magulo itong, ito yung mga itlog.
bawang na ipanglalagay, toppings niya, tsaka yung iba ipanggigisa,
Sibuyas.
sibuyas.
At itlog.
Ito pa yung itlog na, ilang pirasong itlog ba ilalagay mo?
Sa palapot ko, sa sauce ko, lalagyan ko ng dalawang binating itlog. Tapos, yung nilaga, meron akong konting nilaga, dadagdagan ko na lang.
Ayan, at siya ay mag-uumpisa na. Mga, sige, mga kuwan lang ito, pampalapot lang nun sa kanyang sauce lang ito nung kanyang anong tawag doon?
Lalagay ko na. Palabok.
Palabok. Ito pa nga pala yung isang ingredient, yung mismong binabad na noodles na gagawin niyang palabok.
Binabad. Noodles.
So wala pa dito yung chicharon na dinikdik.
Ito yung chicharon, ito yung tinapa.
Eh, itong
Ayan yung tinapa na binusa ko na, ayan yung chicharon.
kulang-kulang itong
Hindi lang nailabas agad.
Ito yung ilalagay niyang chicharon na dinikdik. Ayan. Oh. Tapos ito yung tinapang hinimay. Ayan.
Namay ko na, kagayak na yan.
So ayan at kuha na yung bawang niya. Brown na ang kulay. Almost luto na. So <clears throat> yan lang ang aming magiging Noche Buena at hindi naman kami lalabas.
Palulutungin na lang.
Dito lang kami sa bahay. Yan na siya, titikman niya kung okay na yung bawang.
Hindi. <laughs> Test, test. Kung lulutong na. Kasi pag lumamig ito, kailangan malutong. Hindi ko titikman.
So ayan, bali ay okay na siguro yan. Baka pagka pumula pa dyan eh, masunog na yan.
Mapait na. Mapait pag sunog.
So, sibuyas na sinunod niya. Parang sobra ate, bawang.
Hindi. Maraming ang bawang eh. Bubudburan pa nga yan sa ibabaw ng bawang eh.
Ayan, luto na yung sibuyas. Halos luto na. So, hindi ko alam kung ano susunod. Ayan, as usual, lalagyan ng pampalasa.
Palasa.
Okay, ayan, luto na yung sibuyas at saka bawang.
Susunod ko na itong hinimay na manok at karne na sinimot sa buto. Karne ng baboy.
So ayan, luto na rin yung inilagay niya. Sa bagay, luto na yon. Yung manok at baboy na tinadtad niya. <clears throat> So nilalagyan na ng kulay.
Hindi naman dagdagan yan pag kulang.
So ayan. Next is Chinese celery.
Chinese celery. Bigyan kong konti at dumidikit.
Konting tubig.
Dumidikit eh. Para makita ko kung gaano nakakulay tuloy. Kaunting chicharon para lumasa sa sauce.
Ayan.
Kaunting chicharon. Tuloy-tuloy muna at lalagay ko na rin. Konti pa. Meron pa ako isang supot dun eh. Yung binili natin. Saka, eto pa. Kaunting tinapa. Itong tinapang to, binusa na ko na to. Binusa ko kagabi.
Ayan, mabango na. Amoy palabok na.
Yan, dyan niya ihalo yung iginisa niya.
Sa pinaglagaan ko ito ng manok at buto ng baboy. Ito yung pinaglagaan, kaya may lasa na yan. Palapot eh.
Ayan na, inihalo na niya yung ginisa niya doon sa sabaw.
Titignan ko pag sobra ng dami eh. Hindi ko ilalagay lahat. Para hindi na ako magigisa sa susunod. <laughs> Kung may, well, oh, marami na eh.
May kalahati ay ilagay mo.
Oo, marami. Oh. Oh, sarap.
So, bago pala niya ilagay yung pampalapot, inuusto na niya yung lasa nung sauce. Kung inuusto na niya ng timpla. So, eto na yung pampalapot na nilusaw niya. Yan. <clears throat> Tapos, ito yung itlog na isasama niya.
Binating itlog.
Scrambled egg. Yan, dito pala niya ihahalo yung itlog. <clears throat> Sauce. Unti-unti pala paglalagay nun.
Mabubuo. Magbubukol-bukol pagka binigla. Saka baka sumobra ng lapot. Teka muna.
Ayan, <clears throat> ayan, lalagay na lahat yung kanyang tinimpla.
Yan, para okay na rin.
Mukhang malabnaw eh. Konti pa siguro. Pero kulo na eh. Yan na yan. Kulo na eh. Yan na yan. Kaya kung kulang pa ng bahagya.
Kulang pa. So dadagdagan pa daw niya yung palapot at malabnaw pa.
Konting tindi pa ng lapot. Mararamdaman mo naman sa halo eh. Ayan oh. Ano kaya?
So makikita ngayon kung ano na ito.
Tingnan. <laughs> Hindi, hinango ko lang at tatapon eh.
Hinahango na niya. So ito po mga kasenyor at nakaluto na kami ng sauce ng palabok. So ang igagayak naman niya ngayon ay yung noodles at saka yung hipon at saka yung iba pang kasama.
Noodles.
So ayan mga kasenyor, ang lulutuin naman niya ngayon ay yung
Toppings. <laughs>
hipon at saka yung
Noodles.
noodles. So ayun yung kanyang lulutuin na noodles.
<clears throat> Dalawang set. Dalawang ulo.
Ayan. <clears throat>
Kaya hindi kasi kumasya doon pag naluto eh.
Ayan, nagpapakulo na siya ng tubig. Tsaka isasabay na niya yung paglalaga ng itlog dito sa pagpapakuluan niya nung pansit. Ito yung sa toppings nung pansit palabok, yung itlog. Ayan na. <clears throat>
Isang haluan.
So mga kasenyor, ito na yung toppings nung palabok na ginawa niya. Ito yung shrimp. Ito yung itlog.
Tapos yung binusang hinimay na tinapa. Tsaka itong dinurog na sicharong baboy. Tsaka itong bawang na niluto niya na dinurog. At itong green onion na hiniwa niya ng maliliit. <clears throat> So ayan.
Hindi pa tulo-tulo.
Maghahalo na siya ng kakainin namin mamayang gabi.
Isa ko na hindi ka naman.
So ayan na mga kasenyor ang finished product ng pansit palabok ni Mrs. Ayan yung isa na ibibigay niya doon sa kanyang kaibigan. At ito naman yung ibibigay niya doon sa anak namin panganay.
Tatawagan ko na si Warren bago ako maligo.
So, ganyan lang ang paggagawa niya ng pansit palabok.